Yung absentee voting. Alam Saanong? mo ba kung sino mga nanguna? Ha? Sino yan? Alam mo ba bumaboto sa absentee voting? At saka ano yan? Hindi, basa, hindi nilabas yan. Ngayon lang nila nilabas yan. Ha? Oo. Oh, Ang mga bumaboto dyan, mga pulis, sundalo, mga teacher. Oo. yung mga hindi makakaboto sa araw na eleksyon. Ah, ito yan to, Local absentee voting oo, to. Local. Hindi ito overseas. Hindi, hindi. Ayon. Dito yan sa Pilipinas. Ha? Okay. Alam nyo kung sino nanguna? Sino? Ay, yung top three, ano, yung tatlong, uh, yung tatlo. Ah, oh, ang, sino, ano. Sina Senador Bongo. Ronald De La Rosa at Congressman Rodante Marcoleta. Nako. Surprising yan, ha? At karami, ano na siya, ang punto natin, ha? Mm. Ang absentee voting, karami, opisyal ng gobyerno yan, ha? Yung nga, ito nga, oh. ng gobyerno. Media at uniformed uniform personnel. Uniform dyan. Nako Sundalo, po. Sundalo, police, diba? yan, also, di ba? May mensahe yan, na ha? Hindi lang ito, kasi pag iyan lang yung top three. Uh -huh. Pero pag tinignan mo yung nandun sa number four, number uh -huh. five, no? Puro ano eh, puro kandidato ni dating Pangulong Duterte. May mensahe yan. Oo. Basahin niyo po Ako. mabuti yan. Eh, mga, yan oh, uniform, mga ano yan. Police, sundalo, oh, teacher. Oh, yes. Oh. Naka-uniforme yan. <laughs> o, paano na? Ano ang kasunod? Oo. Oh. Nakapagtalaho ng pinakamaraming boto, bongo, ha, sa absentee voting to, local, ha, 45,481. Tinan mo, tinan mo dyan, o. Dela Rosa, 44,818. Oo. Oh. Marcoleta 24543. Oh. Pang-apat, Jimmy Bondo. Oh, ngano? 32784. Panglima, Raul Lambino. Pantakin mo yan pumasok 20... pa yung Lambino. Alam, alam mo wala ang ano diyan, ipakita mo nga sa screen yung uh, iba pang mga pumasok diyan sa local absentee voting. Oh. Makikita mo wala walang, walang alyansa na nasa wala. So, talagang... nasa baba sila lahat so, Ibig sabihin pati empleyado ng gobyerno <laughs> eh mukhang ang kanilang sentimiento, uh, ang kanilang uh, boto ay nandun sa Duterte mako po Duterte pag-aralan mm -hmm. niyo po mabuti mm -hmm.